Hello mga pangga! May mga nagtatanong sa akin kung pwede raw magpa-rebond ang isang buntis. Kung siya'y one month or two months, hindi pa pwedeng magpa-rebond. Subalit kung seven months, eight months, nine months, pwede siya magpa-rebond. Subalit hindi siya pwedeng maligo kung siya'y nanganak. So ngayon, tayo ngayon ay may client at gustong magpa-hair rebond. Panoorin niyo kung paano ko mag-rebond. Sa unang application, dito tayo lagi nagsisimula sa pinakang ilalim ng kanyang batok. At sa bawat application natin, dito lagi tayo nagsisimula sa pinakang ilalim hanggang doon sa pinakang itaas. At sa bawat section natin, kailangan ito ay pantay-pantay, hindi maaaring makapal at manipis ang pagkakakuha natin doon sa bawat hibla ng buhok ng ating client. At sa bawat application natin, kailangan ito ay imamassage at hindi rin pwede na hindi natin imamassage dahil hindi ito magpapantay-pantay. At pagkatapos nga nito mga pangga nating malagyan ng number one treatment rebonding, ito naman ay ibababad natin ng twenty-five hanggang thirty minutes para sa ganon umepekto yung pinakang number one na doon natin ini-apply sa hair ng ating client. So pagkatapos nga nating maibabad, ito naman ay ating binanlawan ng walang shampoo at walang conditioner para sa ganon umepekto yung pinakang number two na i-application natin doon sa ating client. So ngayon, ito ngayon ay i-blower natin at ito naman ngayon ay ating paplantsahin. So pagkatapos natin mga pangga na ito ini-blower ng tuyong-tuyo one hundred percent, dito naman tayo magsisimulang magplantsa. At sa bawat pagpaplantsa natin, kailangan dito tayo lagi nagsisimula sa pinakang ilalim ng batok. Ganon din doon sa application na ating pag-application ng first number one treatment. So ngayon tayo ngayon ay nagpaplantsa. At sa bawat pagpaplantsa natin, kailangan ito ay nananatili na ang taas ng degree ay two hundred fifty degrees kapag ganitong may kulay ang buhok ng ating client. At ito ay kailangan section by section para sa ganon hindi naman mapangit ang kalalabsan ng buhok ng ating client. So mga pangga, pagkatapos nga natin magplantsa, ito naman ay lalagyan na natin ng second neutralizer treatment. At ito naman ay kailangan ay section by section. At hindi naman pwede na makapal ang pagkakakuha natin doon sa bawat hibla na ating pinalansya sa ating client.
So pagkatapos natin malagyan ng number two neutralizer treatment doon sa ating client, ito naman ay ibababad natin ng twenty hanggang thirty minutes para sa ganun umepekto yung pinakang number one na ini-apply natin sa ating client. Heto na nga at pagkatapos nating mabanlawan, conditioner lang ang ating ginamit, hindi pwede ang shampoo. Heto at nag-blower na tayo para sa ganun makita natin yung pinakang result ng kanyang hair rebonding. So ngayon, heto na ang result ng kanyang hair rebonding. Thank you for watching!